Automatic washing machine, mayaman sa tubig. Naka-low lang siya pero umaapaw yung tubig, sabi ni ma'am. So ano ba yung naging problema mga Dhadz? Siyempre, ang una natin gagawin para malaman natin kung ano yung problema, dapat na-experience muna natin yung pangyayari na sinasabi or problema na sinasabi ng client natin. So gagawin natin, hintayin natin mga Dhadz. Tara, let's go!
One eternity later.
Dito mga Dhadz, halos sobra na siya sa kalahati. So duda ko baka hindi na nga siya ihinto o hindi na siya mag-stop, continuous yung pag-flow niya. Pero syempre, tingnan pa rin natin, malay mo umikot na mga Dhadz. So tara mga Dhadz, observe, observe muna. Let's go! Ito, finally nga, at tama nga sinabi ni ma'am, ayan, 20, naka-low pa lang siya, pero tingnan nyo, abot langit na, taas lang natin, stop. Ayan. Ayan, abot na abot na natin yung tubig, oh. So, maapaw nga talaga siya. Ngayon ang gagawin natin, papalitan natin ng bago para walang sakit sa ulo. Ayan. I-drain muna natin siya. At syempre mga Dhadz, unang step ay bubuksan natin siya. Ang gagawin natin, i-check natin yung mga wiring niya. Ayan yung nagbubuhos ng tubig natin papunta sa tub natin. Siyempre, pinaka-importante talaga dyan, yung mga wiring mga Dhadz. Katulad nito, ayan. Naputol tapos kinatngat ng daga. Ayan. So mapapansin nyo, yung mga connection nila wala na. So pwedeng possible talaga na magkaroon ng error or magkaroon tayo ng problema or malfunction sa automatic washing machine natin. Lalo na mga electronics na yan, medyo sensitive na sila. Mga konting wire na putol, ayan, or nangatngat, o hindi tama yung pagka-connection, ay posible magkaroon ng error mga Dhadz. So ang gagawin natin, ididikit natin siya uli, ititape natin, tapos isasaksak natin siya uli. Tapos check pa natin yung mga ibang parts kung meron pa bang mga ibang parts na na-damage or dapat i-repair mga Dhadz. So, let's go! Ito na nga mga Dhadz at na-tape na natin siya. Tapos alam nyo ba ang problema bakit umaapaw yung tubig niya? Dahil dito, isa pa ito sa mga dahilan mga Dhadz. Ito, yung hose niya kasi mga Dhadz, nginatngat din ng daga. Ayan, nagkaroon siya ng butas. Ang nangyayari mga Dhadz, napupuno siya ng tubig. Tapos sumisingaw yung hangin niyan. Labis na dapat na seal dyan or wala talaga silang singaw para magkaroon siya ng pressure at ikat niya yung power supply niya dito mga Dhadz. Ito na nga mga Dhadz at pinutol na natin yung hose kung saan yung saktong nginatngat niya para umabot pa yung hose natin hanggang dun sa tub natin saka dun sa sensor natin mga Dhadz. Ayan. So mamaya ilalagay na lang natin siya dyan. Pagkalagay natin, itatry na natin siya kung okay na ba mga Dhadz. Ayan po. Reality. Check na natin. Game.
On. Tapos, low natin siya dito. Okay. Kakarga na siya. Ang gagawin natin yan mga Dhadz, ay hihintayin na lang natin kung mag-stop pa siya at iikot na yung wash niya mga Dhadz.
Ano tayo pakita?
Hindi ba mapipi? Subukan natin laban yung electric tape na yan.
Tingnan talaga.
Siyempre. At finally mga Dhadz, may merienda na. <laughs> Ay, este mga Dhadz. Ayan, umikot na siya at nag-stop na siya dun sa low level niya. Importante talaga dyan mga Dhadz, para yung sikreto mga Dhadz, para umikot yung washing o magawa natin, dapat may merienda. Para yung pag-iisip natin ay maganda at relax mga Dhadz. Iba pa rin ang magtrabaho kapag may laman ng tiyan. Joke, joke, joke! Thank you po, ma'am. So mga Dhadz, ayun, naging problema niya lamang yung mga wiring at yung hose niya. So, see you in my next video. God bless!